Ayan, ang pinyahan ng aking kapatid. Ganyan po ang mga tinanggal na suhi na itatanim. Suhi yan ng dating tanim na pinya. Ganyan po. May mga natira pang ibang pinya pero hindi siya tatanggalin kasi pwede pang mamunga ulit. At yung mga suhi na yun na tinanggal, yan ang itatanim ulit doon sa mga wala pang tanim o bakante pang lupa. Yan, oh. Dito lang naman ang medyo maraming itatanim. Tsaka sa bandang unahan yata. Oh, ganyan po ang pagtatanim ng pinya na nakikita kong ginagawa nung mga nagtatrabaho dito. Sabagay, expert naman sila at dati na silang nagwo-work sa pinyahan. Ito yung mga dating niyog. Medyo maliliit pa, Mel, oh. Ito yung pagitan ng lupa ng kapatid ko at lupa ng nanay ko. Diretso po yan, papunta doon. So, dami suhi, itatanim. Natastas na nila. May mga hindi na magbubungang pinya, pinagpuputol na. Yung may maayos pang bunga, ay maayos pang puno at pwede pang usbong, pwede pang mamunga. Iniiwanan pala yun. Yan. Sige. Mamaya po ulit. Oh. Ito po ang Buhay Farm. Buhay Bukid. Sige. Sa susunod pa po, next time ulit.